Maraming nagulat, ako rin nagulat eh.
Hmm.
Pang-apat na palang miscarriage ito ni Heart Evangelista.
Eh.
Nakakalungkot naman yung post niya na si Francis, na dapat ay pangalanan nilang Francis, ikaapat na anak na dapat nila ni Senator Chiz Escudero. Pero andun yung ser-, kaseryosohan na pagsasabing, I will still wait for you, Francis. Hindi siya bibitiw.
Mm.
Hindi siya bibitiw. Nakakalungkot ano. Kaya kung minsan ano, yung mga babae na nagdadalang tao, na iniiwan ang kanilang mga anak sa pintuan ng simbahan, sa mga gubat at sa kung saan-saan pa, kayo nabibigyan ng pagkakataon magkaroon ng supling.
Hmm, yun.
Marami pong babae na naghahangad, nangangarap, nananalangin na magkaroon din ng produkto ang kanilang relasyon pero hindi na pagbibigyan. Hindi ba kayo nakukonsensya sa ganyan, di ba, Romel?
Opo, kaya nga alam mo iniisip ko nga si Heart Evangelista biruin mo yung isang beses ka lang na miscarriage, dala-dala mo na yun habang buhay, eh, yung pa kaya apat pa kaya, di paano nalang yung pakiramdam ng isang ina na lungkot na lungkot sa pakiramdam na gustong magkaroon ng anak.
Masakit na. Oo. Hmm. Pero ang hawak niya ay napakahigpit sa pag-asa na isang araw, di ba?
'Di ba? Ah, ayun naman.
Ika nga niya, eh, in God's time. Darating din yan, darating din yan.
Darating din. Mm.
Ito po ang sinabi ni Juris Doctor Channel. Nagulat at biglang nag-alala ang publiko nang malaman na fourth miscarriage na pala ito. And this needs to be taken seriously. Kung gustong makabuo ni Heart Evangelista, sana she will ta-, she will take things slow muna for a year at iwasan na munang maglakad sa mababatong kalye ng Europa gamit ang super high-heeled stilettos.
Hmm.
Ika nga, life is all about choices and setting priorities.
Hmm.
Totoo yan.
Oo.
Napakakumpleto at tamang-tama, positibo ang kanyang, ah, komento tungkol kay Heart. Yung kagustuhan natin, andun yung pagtulong sa ating sarili.
Mm.
Eh kahit nga gusto natin, kung may mga ginagawa naman tayo na makapipigil para tayo magkaanak, isa ding ano yon, isa ding question yon, di ba? Kaya yung kay Heart, sabi nga ni Juris, <clears throat> excuse me po, itigil muna yung pagsusuot ng mga sapatos na matataas, mga stiletto pa naman, at pagrampa-rampa kasi makatutulong mo yon.
Mm.
Mag-slow down for a year, di ba? Ang laking bagay nun.
Yes.
Kailangan ng wastong pahinga.
Oo.
Yun nga pong mga hindi nagkakaroon ng anak, meron pa silang ginagawa na hindi talaga sila umaalis ng bahay, nakahiga lang, at talagang bed rest.
Mm. Yes.
Complete bed rest ang kanilang ginagawa. Sana ganun din muna ang gawin ni Heart para matupad yung kanyang pangarap at ni Senator Chiz na magkaroon sila ng supling. At eto pa ha, mapagbiro talaga ang kapalaran. Si Senator Chiz, kambal pa yung anak sa una niyang relasyon. Pero dito kay Heart, hindi sila makabuo.
Mhm.
Nasaan ang problema? Di ba? Kaya ah, makiisa po tayo sa kalungkutan ni Heart Evangelista sa pagkawala ng kanilang dapat ay ikaapat ng anak ng senador.
Korek.
Hindi po ito bin-, ginagawang biro. Napakaseryoso po nito para sa isang katulad ni Heart na nangangarap na magkaroon ng produkto ang kanilang pagmamahalan ni Senator Chiz, pero hindi sila nabibigyan ng pagkakataon.
Oo nga.
Di ba? Mm-mm.
Tulungan natin siya mag ah, ipagdasal natin na sana balang araw makabuo rin sila na bigyan ni Heart Evangelista ng tamang oras ang kanyang pagbubuntis, 'di ba nanay?
Oo, tama yon, tama yon. Eto pa sabi ni Tita Nene Ulanday, nakakalungkot naman ikaapat na pala ito at sana naman makabuo na sila. Sabi naman na ano, si Boycie, sabi niya, ah, kaka-fashion show niya siguro kaya nakunan or talagang di pa panahon na magkaanak sila ni Senator Chiz.
Mm.
Pag di pa ukol, hindi bubukol, ika nga.
Mm.
Oo nga naman ano, pag hindi pa ukol talaga, in God's time, di ba?